Sa bayan ng San Marcelo, isang lugar na tahimik sa panlabas ngunit nilalamon ng katiwalian at karahasan, isang matagal nang nawalang lalaki ang bumalik, si Federico Alvarado, o mas kilala sa tawag na Rico. Si Rico ay isang dating pulis, kilala sa kanyang katapangan at matuwid na paninindigan, ngunit matapos ang isang madugong engkwentro laban sa isang makapangyarihang sindikato, napilitan siyang lumayo. Sa loob ng maraming taon, nanahimik siya, pilit kinalimutan ang nakaraan. Ngunit hindi niya kayang talikuran ang buhay na meron siya noon, kaya ngayon, bumalik siya sa San Marcelo, hindi bilang isang pulis, kundi bilang isang taong handang labanan ang kasamaan na unti-unting sumisira sa kanyang bayan. Pagdating niya sa terminal ng bus, ramdam niya agad ang kakaibang atmosfera ng bayan, hindi na ito ang dating payapang lugar na kinalakihan niya. Sa paligid, naglipa na ang mga lasing, mga siga, at mga pulis na hindi man lang nag-aabalang ayusin ang gulo. Lumapit siya sa isang matandang nagtitinda ng balot. "Manong, kumusta na po ang San Marcelo?" tanong niya. Napatingin ang matanda sa kanya, tila nag-aalinlangan kung dapat siyang sagutin, ngunit sa huli, bumuntong hininga ito at bumulong. "Kung wala kang lakas ng loob, iho, mas mabuting lumayo ka na lang dito, iba na ang bayan natin ngayon, ang batas dito, hindi na batas ng gobyerno, kundi batas ng sindikatong hawak ni Mayor Gregorio Montefalco." Napakunot noo si Rico, si Montefalco, hindi ba siya ang dati kong kaklase noon, siya na ang mayor ngayon? Matalim ang tingin ng matanda, "Oo, pero hindi na siya yung dating kilala mo, ngayon, hawak niya ang lahat, pulis, negosyante, pati na ang mga kriminal, kung hindi kayo magkasundo, ibig sabihin kalaban ka niya." Napatungo si Rico, alam niyang hindi siya maaaring umalis, may dahilan kung bakit siya bumalik, at iyon ay upang ibalik ang hustisya sa bayan. Ngunit hindi niya alam, sa mismong araw ng kanyang pagbabalik, nakabantay na sa kanya ang mga mata ng masasamang elemento, at hindi magtatagal, susubukan nilang pigilan ang kanyang misyon, kahit nasa pamamagitan ng dugo at dahas. Matapos ang pag-uusap ni Rico, at ng matandang nagtitinda ng balot, nagpatuloy siya sa paglalakad patungo sa lumang bahay ng kanyang yumaong ama. Malalim ang kanyang iniisip, kung paanong ang tahimik at payapang San Marcelo noon, ay naging pugad ng kasamaan ngayon. Habang naglalakad siya sa madilim na kalsada, napansin niyang may tatlong lalaking nakasunod sa kanya, mga naka-jacket, may hawak na bote ng alak, at halatang hindi lang basta lasing. "Oy, bossing, mukhang bago ka dito," sigaw ng isa sa kanila, sabay hagalpak ng tawa. Tumigil si Rico at hinarap sila, "Hindi ako bago dito, matagal lang akong nawala.
Lumapit ang isa pang lalaki, halatang sinusubukan siyang sindakin, "E di ibig sabihin, hindi mo alam kung sino ang tunay na hari dito ngayon, ha?" Tahimik lang si Rico, ngunit ramdam niya ang bantang dala ng kanilang mga kilos. "Kung ako sa'yo," bulong ng pinuno nilang si Tomas Razon, na mas kilala sa palayaw na Tommy, "Lumayas ka na habang maaga pa, ang mga taong hindi sumusunod sa patakaran dito, madalas, hindi na nakakauwi ng buhay." Ngumiti si Rico ng bahagya, "Ganun ba? Eh paano kung gusto kong manatili?" Nagsimula ng bumunot ng patalim si Tommy, pero bago pa ito makakilos, isang mabilis at malakas na suntok ang pinakawalan ni Rico sa kanyang sikmura. Napaatras ang lalaki, halos hindi makahinga. "Gusto mong subukan ako?" malamig na tanong ni Rico. Ang dalawang tauhan ni Tommy ay agad na umatake, ngunit mabilis silang pinabagsak ni Rico gamit ang kanyang matitigas na kamao at mabilis na galaw. Sa loob lang ng ilang segundo, tatlong lalaki ang nakahandusay sa kalsada, umuungol sa sakit. Lumapit si Rico kay Tommy, hinila ito sa kwelyo, at nagsabi na, "Sabihin mo kay Mayor Montefalco, hindi ako natatakot sa kanya." Pagkatapos ay binitiwan niya ito at nagpatuloy sa paglalakad, hindi man lang lumilingon. Habang nakahiga sa lupa, hawak-hawak ni Tommy ang kanyang sikmura at galit na galit na bumulong. "Patay ka sa amin, Alvarado, hindi mo alam kung sino ang binabangga mo." Samantala, sa malawak at marangyang opisina ni Mayor Gregorio Montefalco, isang lalaki ang lumapit at bumulong sa kanyang tenga. "Mayor, bumalik na si Rico Alvarado," ngumiti si Montefalco, ngunit sa likod ng kanyang mga mata ay nagliliyab ang galit. "Kung ganun," bulong niya, "sisiguraduhin kong hindi siya magtatagal dito." Matapos ang engkwentro kay Tommy Razon at sa kanyang mga tauhan, dumiretso si Rico Alvarado sa lumang bahay ng kanyang yumaong ama. Dito siya lumaki, sa isang tahimik na kalsada sa bayan ng San Marcelo, isang bayang hindi na tulad ng dati. Pagbukas niya ng pinto, bumulaga sa kanya ang makapal na alikabok at mga gamit na tila iniwan na ng panahon. Lumakad siya papasok at marahang hinaplos ang lumang larawan ng kanyang ama, si Kapitan Ernesto Alvarado, ang dating hepe ng pulisya sa kanilang bayan. "Pa, bumalik na ako, alam kong hindi mo gugustuhing makita ang nangyayari sa San Marcelo ngayon," bulong ni Rico sa sarili. Ngunit bago pa siya tuluyang makapagpahinga, isang malakas na kalabog ang narinig niya mula sa labas. Sunod-sunod na malalakas na katok sa pinto, nagsimula ng maghanda si Rico, dahan-daang bumunot ng itim na baril mula sa kanyang bag, lumapit siya sa pinto at marahang sumilip sa siwang nito. Tatlong pulis, binuksan niya ang pinto at bumungad sa kanya ang isang matangkad at mayabang na opisyal, si Lieutenant Ruben Salgado, ang kanang kamay ni Mayor Montefalco. "Ikaw ba si Rico Alvarado?" malamig na tanong ni Salgado. "Bakit, may problema ba?" sagot ni Rico, hindi man lang nagpakita ng takot.
Pailing-iling na lumapit si Salgado, "Matagal ka nang nawala, Alvarado, pero hindi ibig sabihin na hindi ka nasakop ng batas dito." "Batas?" ngumiti si Rico, "O baka gusto mong sabihin, batas ni Montefalco." Nagpanteng ang tenga ni Salgado, "Matuto kang rumespeto, Alvarado, narito kami para arestuhin ka." Napakunot noo si Rico, "Aarestuhin, anong kaso?" "Physical assault at pagnanakaw, may reklamo laban sa'yo si Tommy Razon, sabi niya, binugbog mo raw siya at tinangay ang pataka niya." Napangisi si Rico, alam niyang ito ay isang pekeng kaso na gawa-gawa lang upang gipitin siya. "Seryoso ka ba, Salgado?" tanong niya, "Nakita mo bang may ninakaw ako? O baka naman gusto mo lang akong ipitin dahil sa utos ni Montefalco?" Hindi na nagpaligoy-ligoy si Salgado, "Kung ako sa'yo, huwag mo nang palalain ang sitwasyon, sumama ka na lang sa presinto." Alam ni Rico na kung susunod siya, wala siyang laban, hawak ni Montefalco ang pulisya, at tiyak na hindi na siya makakalabas ng kulungan ng buhay. Humakbang siya paatras, "Pasensya na, Lieutenant, pero hindi ako pwedeng sumama sa inyo." Nagtaas ng baril si Salgado, "Sumama ka o babarilin kita." Bago pa siya makaputok, isang mabilis na sipa ang pinakawala ni Rico sa kamay ni Salgado, dahilan upang mahulog ang baril nito. Kasabay nito, bumagsak din ang dalawang pulis na kasama niya matapos tamaan ng malalakas na suntok ni Rico. Agad niyang dinampot ang baril ni Salgado at itinutok ito sa kanya. "Sabihin mo kay Montefalco," madiing bulong ni Rico, "hindi ako natatakot sa kanya, hindi ako susuko sa kasamaan niya." Hinila niya si Salgado pababa sa lupa at tumakbo palayo. Alam niyang sa oras na ito, opisyal na siyang target ng gobyernong kinokontrol ng isang kriminal. Ngunit wala na siyang balak umatras, dahil kapag umaapaw na ang kasamaan, kailangang ipatupad ang hustisya. Sa loob ng isang marangyang opisina sa munisipyo ng San Marcelo, nakaupo si Mayor Gregorio Montefalco sa kanyang itim na leather chair, nakataas ang kanyang mga paa sa mesa habang dahan-daang hinihigop ang mamahaling alak sa isang kristal na baso. Sa kanyang harapan, nakayuko si Lieutenant Ruben Salgado, halatang sugatan at pinapawisan. Nasa tabi nito ang basag ang muka na si Tommy Razon, na may benda pa ang bibig dahil sa suntok ni Rico. Tahimik ang opisina, ang tanging maririnig ay ang tunog ng yelo sa baso ni Montefalco habang kinakalog niya ito. "Isa lang ang trabaho mo, Salgado," malamig na sabi ng mayor, "dalhin sa akin ang hayop na si Rico Alvarado, pero anong nangyari, bakit ikaw ang napuruhan?" Lalo pang yumuko si Salgado, "Pasensya na, Mayor, hindi ko inasahan na ganun siya kagaling makipaglaban."
Biglang binagsak ni Montefalco ang baso sa sahig. Tanga, anong gagawin ko sa isang inutil na pulis na hindi man lang kayang arestuhin ang isang tao, galit na sigaw ng mayor. Natigilan si Tommy, saka sumingit, "Mayor, kung gusto mo, ako na lang ang gagawa ng paraan, may mga tauhan ako sa labas, mga handang pumatay kahit kailan mo gusto. Napangiti si Montefalco, "Gusto ko yan, Tommy, magandang ideya." Lumapit siya kay Salgado at tinapak ito sa balikat. "Pero ikaw, Ruben, huwag kang magpapakita sa akin hanggat hindi mo nahuhuli si Alvarado, dahil kung hindi," tumigil siya at itinuro ang basag na baso sa sahig, "gaya niyan, durog ka rin sa akin." Napalunok ng laway si Salgado, "Opo, Mayor, gagawin ko ang lahat." "Good, kung ganun, ayusin niyo na yan." Habang naglalakad palabas si Salgado at Tommy, isang malamig na ngiti ang lumitaw sa labi ni Montefalco. Alam niyang si Rico Alvarado ay isang malaking sagabal, pero hindi siya natatakot. Dahil sa San Marcelo, walang sino mang lumaban sa kanya ang nabubuhay pa. Samantala, sa lumang bahay nila Rico, habang pinoproseso ni Rico ang mga nangyari, dumating ang kanyang matalik na kaibigan, si Martin Estrella, isang dating kasamahan niya sa akademya ng pulisya. "Kahit kailan talaga wala ka pa ring inuurungan, Rico. Sinapak mo si Salgado," natatawang sabi ni Martin. "Hindi ko naman sinasadya," sagot ni Rico habang umiinom ng kape, "sinubukan niya kasi akong arestuhin para sa pekeng kaso." Umiling si Martin, "Alam mo namang hindi madaling kalabanin si Montefalco, di ba? Matagal ko nang gustong lumaban sa kanya, pero hindi ko magawa dahil lahat dito sa bayan ay nasa panig niya na rin." Napatingin si Rico sa labas ng bintana, tila nag-iisip ng malalim. "Walang taong nasa itaas magpakailanman, Martin, minsan, bumabagsak din sila." "At paano mo gagawin yan, mag-isa ka lang?" Ngumiti si Rico, "Ako lang sa ngayon, pero hindi ibig sabihin na hindi ako makakahanap ng mga kakampi." Hindi na nakasagot si Martin, alam niyang kapag may gustong gawin si Rico, hindi na ito mapipigilan. Sa labas ng bahay, isang hindi kilalang lalaki ang nagmamatyag mula sa malayo, may hawak itong cellphone at dahan-daang nag-text. "Boss, nakita ko na si Alvarado, kailan namin sisimulan?" Mabilis ang naging sagot mula sa kabilang linya, "Ngayon na." Madaling araw, tahimik ang buong bayan ng San Marcelo, maliban sa ilang asong tumatahol sa kalsada. Sa loob ng lumang bahay ng mga Alvarado, nakaupo si Rico habang nililinis ang kanyang baril. Nakatulog na si Martin Estrella sa sofa matapos ang mahaba nilang pag-uusap tungkol sa kalagayan ng bayan. Ngunit sa labas ng bahay, may mga aninong gumagalaw. Anim na lalaki, pawang nakaitim na jacket, may hawak na mga baril at patalim. Isang utos lang ang natanggap nila mula kay Tommy Razon, patayin si Rico Alvarado bago sumikat ang araw.
Isang lalaki ang dahan-daang lumapit sa likod bahay at maingat na binuksan ang bintana, ngunit bago pa siya makapasok, isang malamig na bakal ang tumama sa kanyang sentido. Bagsak ang lalaki, nabulabog ang buong grupo. "Anak ng bulilyaso," sigaw ng isa. Bago pa makagalaw ang iba, sumabog ang isang upuang kahoy sa ulo ng isa pa. Si Martin, bagamat bagong gising, ay hindi nag-atubiling sumugod gamit ang isang baseball bat. "Rico, ang dami nila," sigaw niya. Mabilis na kumilos si Rico, agad na sumunggab sa pinakamalapit na kalaban at sinakal ito ng kanyang braso. Sinubukang manlaban ng lalaki, pero isang suntok sa sikmura ang nagpabagsak sa kanya. Isa pang lalaki ang bumunot ng baril, bumagsak ito bago pa man makapagpaputok. Si Rico, mabilis pa rin gaya ng dati, nakalapit na agad ito at inagaw ang baril at ipinutok sa hita ng lalaki. Dalawa na lang ang natitira, mabilis silang tumakbo palayo. "Bossing, palpak, tumakas na lang tayo," sigaw ng isa. Hinabol ni Rico ang isa at tinamaan ito ng sipa sa likod, dahilan upang bumagsak ito sa lupa, ngunit bago niya mahuli ang huling tao, nakasakay na ito sa isang motorsiklo at mabilis na humarurot palayo. Tahimik na muling bumagsak ang gabi, hawak ni Rico ang baril, habang si Martin ay hingal na hingal. "Anak ng tokwa naman Rico, ganito ba lagi ang buhay mo?" Napangiti si Rico habang pinapagpag ang kanyang duguang kamay. "Sinimulan nila to, Martin, sisiguraduhin kong tatapusin ko rin." Samantala, sa isang tagong lokasyon mabilis na bumalik ang lalaking nakatakas sa isang abandonadong warehouse sa labas ng bayan. Dito, nag-aabang si Tommy Razon at si Mayor Montefalco. "Bossing, pumalpak ang lakad namin," sigaw ng lalaki. Mabagal na lumapit si Montefalco, sabay dampot ng isang tubo. "Pumalpak, alam mo ba kung ano ang ginagawa ko sa mga pumapalpak?" malamig na tanong ng mayor. Isang malakas na hampas sa ulo ang bumulaga sa lalaki, hindi na ito nakagalaw pa. Napailing si Tommy, "Mukhang hindi na natin pwedeng biruin si Rico, Mayor, matindi ang kalaban natin." Ngumiti si Montefalco, "Kung ganun, kailangan nating dagdagan ang lakas natin." Lumingon siya sa madilim na bahagi ng warehouse, kung saan may isang lalaking nakatayo, matangkad, matikas, at may mga peklat sa mukha. "Mayor Montefalco," lumalim ang boses nito, "matagal ko nang gustong makalaban si Rico Alvarado." Ngumiti ang mayor, "Kung ganun, huwag mo na siyang paghintayin." Madaling araw pa lang ay nasa likod bahay na si Rico Alvarado, nag-eehersisyo, habang paulit-ulit niyang sinusuntok at sinisipa ang isang lumang punching bag. Iniisip niya ang mga nangyari kagabi, ang biglaang pag-atake ng mga tauhan ni Tommy Razon. Alam niyang hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Maya-maya, lumabas si Martin Estrella habang nagkakamot ng ulo. "Hoy Rico, hindi ka pa rin natutulog, hindi ka ba napapagod?"
Hindi huminto si Rico, "Sanay na ako sa ganitong buhay, Martin, kung gusto kong matapos to, hindi ako pwedeng maging kampante." Napabuntong hininga si Martin. "May nasagap akong balita, isang bayar ang mamamatay tao ang dumating sa bayan, kilala siya bilang si Carding Rosales, malupit, walang takot, at marami na daw itong pinatay, at sabi ng impormante ko, inupahan raw ito ni Mayor Montefalco, para iligpit ka." Huminto sa pagsipa si Rico. "Ganun ba?" saad ni Rico. "Mukhang desperado na talaga si Mayor na mawala ako dito sa San Marcelo, kailan kaya balak ng Carding na yon na gawin ang ipinag-utos sa kanya ni Mayor?" "Hindi natin alam, pero sigurado akong hindi siya tatagal ng isang linggo bago siya kumilos." Nakangiting tumango si Rico, "Kung ganun, hihintayin ko siya." Sa kabilang panig ng bayan, sa loob ng isang madilim na bar, umiinom ng alak si Carding Rosales, ang kinatatakutang bayar ang mamamatay tao. Ang mga peklat sa kanyang mukha ay patunay ng kanyang pagiging bihasa sa marahas na mundo. Lumapit sa kanya si Tommy Razon, halatang kinakabahan. "Carding, hindi basta-basta ang target mo, kung mahina-hina ka, baka ikaw pa ang mapuruhan." Ngumiti si Carding, ipinakita ang gintong ngipin niya. "Ano sa tingin mo, Tommy, sa dami ng pinatay ko, isa lang si Rico Alvarado sa magiging koleksyon ko." Biglang sumagot si Mayor Montefalco, na tahimik lang palang nakaupo sa isang sulok, "Ayoko ng pagkakamali, Carding, gawin mo ang trabaho mo at siguraduhin mong maglalaho na siya dito sa San Marcelo." Tumayo si Carding at inayos ang suot niyang leather jacket. "Huwag kang mag-alala, Mayor, bigyan mo lang ako ng 3 araw, pagkatapos noon, problema mo na lang kung paano mo ipapalibing si Alvarado." Ngumiti si Mayor Montefalco, "Yan ang inaasahan kong marinig mula sa'yo." Sa loob ng bayan ng San Marcelo, alas 8 ng gabi, bumili si Rico ng sigarilyo sa isang maliit na tindahan sa kanto. Tahimik ang paligid, pero dama niyang may sumusunod sa kanya. Hindi siya nagpakita ng senyales ng pag-aalala, dahan-dahan siyang naglakad pabalik sa kanyang bahay. Pero bago pa siya makarating, isang putok ng baril ang umalingawngaw. Agad siyang tumalon sa gilid at nagtago sa isang konkretong pader. Isang bala ang tumama sa poste ng ilaw, dahilan para masira ito at lumubog ang kalsada sa dilim. Mula sa malayo, isang malakas na tawa ang narinig niya. "Rico Alvarado," sigaw ng boses mula sa dilim, "huwag ka nang magtago, matagal na kitang gustong makilala." Alam na ni Rico kung sino yon. "Carding Rosales," bulong niya sa sarili, "dumating ka na rin." Hawak ang kanyang baril. Huminga ng malalim si Rico, alam niyang hindi ito magiging isang simpleng laban, ito na ang tunay na pagsubok.
Madilim ang buong kalsada ng San Marcelo matapos masira ang poste ng ilaw, tahimik ang paligid maliban sa tunog ng mga kuliglig at ang mahinang hampas ng hangin sa mga dahon. Hawak ni Rico Alvarado ang kanyang baril, nakasandal sa konkretong pader, alam niyang isang maling galaw lang, siya ang susunod na babagsak. Mula sa kabilang bahagi ng kalsada, muling nagsalita si Carding Rosales, ang inupahan ni Mayor para patayin si Rico. Alvarado, huwag mong sayangin ang oras ko, alam kong magaling ka, pero tingnan natin kung kaya mong tapatan ang bala ko. Tatlong magkakasunod na putok ang umalingawngaw, dumaan ang mga bala sa gilid ng pader kung saan nakasilong si Rico. Tang ina, mabilis siyang bumaril, bulong ni Rico sa sarili. Hindi siya maaaring maghintay ng matagal, huminga siya ng malalim, saka biglang gumulong palayo sa kanyang pinagtataguan, sabay putok sa direksyon ni Carding. Sa likod ng isang nakaparadang sasakyan, mabilis na nakailag si Carding. Tang ina, hindi mo ako matitinag sa ganyan, Rico, sigaw nito. Muling sumilip si Rico, hinahanap ang kalaban, pero isang anino ang biglang lumitaw sa kanyang likuran. Anak ng, mabilis niyang iniwasan ang kutsilyong tatama sana sa kanyang leeg, isa sa mga tauhan ni Carding ang biglang sumugod mula sa likod. Hindi na nag-aksaya ng oras si Rico, isang malakas na siko sa tagiliran, kasunod ng suntok sa panga, napaluhod ang kalaban, pero bago pa ito makasigaw, agad niyang tinapos ito ng isang suntok sa sentido. Halos matamaan si Rico ng bala mula kay Carding, sa bilis ng galaw niya, nakatalon siya sa likod ng isang drum na puno ng tubig. Natawa si Carding, mukhang hindi ka lang mahilig sa laban, Alvarado, marunong ka ring umiwas sa kamatayan. Napangiti si Rico, hindi lang ako basta lumalaban, Carding, tinitiyak kong ako ang huling tatayo. Biglang may narinig silang malakas na tunog ng mga makina, sa di kalayuan, may paparating na mga sasakyan. Boss, mga pulis, sigaw ng isa sa mga tauhan ni Carding. Mabilis na lumingon si Carding kay Rico, hindi pa tayo tapos, Alvarado, babawi ako. Bago pa siya maputukan ni Rico, mabilis itong tumakbo papasok sa isang eskinita, kasunod ang kanyang natitirang tauhan. Naiwang mag-isa si Rico sa gitna ng madilim na kalsada. Ilang saglit lang, dumating ang isang sasakyan, lumabas mula rito si Martin Estrella, may hawak na baril. Anak ng Tokwa Rico, ano na naman to? Huminga ng malalim si Rico, tinignan ang direksyon ng tinakbuhan ni Carding. Nagpapakilala lang sa akin, ang aso ni Montefalco na inutusan niyang tapusin ako, saad ni Rico. At anong balak mo ngayon? Tanong ni Martin. Tumingin si Rico sa malayo, habang ang kanyang kamao ay mahigpit na nakasara. Tatapusin ko na to. Sa loob ng isang lumang warehouse sa dulo ng bayan ng San Marcelo, nakaupo si Carding Rosales, habang naghahabol ng hininga. Basang-basa ng pawis ang kanyang katawan, hindi lang dahil sa pagtakbo kundi dahil sa kaba, hindi niya inakalang ganito kahirap patayin si Rico Alvarado.
Sa harap niya, nakatayo si Mayor Montefalco at si Tommy Razon. Napakatanga mo, Carding, puro ka lang kayabangan, matalim ang tingin ng mayor, binayaran kita para tapusin ang taong yon, pero ikaw pa itong muntik tapusin ni Rico. Nanghina ang tuhod ni Carding, "Mayor, hayaan mo akong makabawi, hindi ako basta-basta magpapatalo." Lumapit si Tommy at nilagyan ng bala ang baril niya, "E paano kung kami na lang ang bumawi sa'yo, ha?" Magsasalita pa sana si Carding nang biglang sumabog ang pintuan ng warehouse. Sa isang iglap, bumagsak ang kahoy na pinto, at kasunod nito ay si Rico Alvarado, hawak ang kanyang baril. "Buwisit," sigaw ni Tommy. Dalawang tauhan ng sindikato ang agad na bumagsak bago pa man sila makabaril. Mabilis ang kilos ni Rico, tila isang anino sa dilim. Nagkagulo sa loob ng warehouse. "Mayor, tumakbo na kayo," sigaw ni Tommy bago siya sumunggab kay Rico. Pero isang mabilis na sipa sa dibdib ang nagpabagsak sa kanya. Napalunok si Tommy habang nakahiga sa lupa, hindi makagalaw. Lumingon si Rico kay Carding, na ngayon ay hawak-hawak ang kanyang baril. "Ano, Carding?" malamig ang boses ni Rico, "tatapusin na ba natin to?" Nanginginig ang kamay ni Carding, alam niyang wala siyang laban kay Rico. Pero hindi siya ang nagpaputok, tumama ang bala sa likod ni Carding. Sa gulat ng lahat, si Mayor Montefalco ang bumaril sa kanya. "Wala kang kwenta," sigaw ng mayor, "ayokong mabuhay ang isang talunan." Bumagsak si Carding sa sahig, duguan, hindi makapaniwala. Napangiti si Rico, "Akala mo ba kaya akong tapusin ang aso mo, Mayor?" Mabilis na tumakbo si Montefalco papunta sa likod ng warehouse, ngunit hindi siya pinalagpas ni Rico. Sa isang iglap, nahablat niya ang braso ng mayor at pinilipit ito. "Rico, bitawan mo ako," sigaw ng mayor, pero hindi na siya pinakinggan ni Rico. Isang malakas na suntok sa panga ang nagpatumba sa kanya. Duguan at nanginginig, nakaluhod si Montefalco sa sahig. Dahan-daang lumapit si Rico, itinapat ang baril sa noo ng mayor. "Dahil sa'yo, maraming inosenteng buhay ang nasira, matagal mo na akong gustong patayin, pero ngayon, ako na ang hahatol sa'yo." Humahagulgol ang mayor, "Rico, mag-usap tayo, babayaran kita kahit na magkano, huwag mo lamang akong patayin." Isang putok ng baril ang umalingawngaw, pero hindi kay Montefalco tumama ang bala. Nakahawak si Rico sa kanyang tagiliran, may tama siya ng bala. Si Tommy Razon, kahit sugatan, ay nagawang iputok ang kanyang baril bago siya mawala ng malay. Hawak pa rin ni Rico ang kanyang baril, ngunit nagsimula ng lumabo ang kanyang paningin. Biglang may dumating na isang grupo ng mga pulis, kasunod si Martin Estrella. "Rico," sigaw ni Martin, agad siyang lumapit sa kaibigan niyang sugatan, "Diyos ko, kaya mo pa?" Hinihingal si Rico, pero ngumiti siya. "Sa wakas, Martin, mukhang tapos na rin ang lahat ng ito."
Habang nakahiga si Rico, dinampot ni Martin ang baril ni Montefalco at itinutok ito sa kanya. Mayor Montefalco, tapos na ang laro mo. Sa wakas, natapos na rin ang kasamaan ni Mayor Montefalco sa bayan ng San Marcelo. Tumunog ang mga sirena ng pulis sa buong paligid ng warehouse, mga anino ng alagad ng batas ang dumagsa sa loob, tangan ang kanilang mga baril. Si Mayor Montefalco ay nakaluhod pa rin sa sahig, nanginginig habang nakatutok sa kanya ang baril ni Martin Estrella. Si Rico Alvarado, bagaman sugatan, ay masaya sa lahat ng nangyari, dahil alam niya na nagawa na niya ang dapat niyang gawin sa bayan ng San Marcelo. Arestuhin ang lahat ng natitirang tauhan ni Mayor, sigaw ng hepe ng pulisya, siguraduhin ninyo na walang makakatakas. Mabilis na ipinosas ng mga pulis ang natitirang mga kasabwat ni Montefalco, kabilang na si Tommy na halos hindi na makagalaw sa dami ng tinamo niyang sugat. Lumapit si Martin kay Rico, inalalayan siya sa paglalakad palabas ng warehouse. Ano, Rico, kaya mo pa ba? Napangiti si Rico kahit namumutla na. Ano ka ba, Martin, kayang-kaya pa. Maya-maya pa, lumapit ang hepe ng pulisya sa kanila. Alvarado, Estrella, salamat sa inyo, kung hindi dahil sa inyo, hindi namin mahuhuli ang mga kriminal na to. Tumingin si Rico kay Montefalco, matagal nang uhaw sa hustisya ang bayan ng San Marcelo, panahon na para pagbayaran ng mga traidor at kriminal na ito, ang lahat ng masasamang ginawa nila dito sa bayan ng San Marcelo. Wala kayong ebidensya, sigaw ng mayor, hindi niyo ako pwedeng hulihin. Ngumiti si Martin, sabay hagis ng isang voice recorder sa harapan niya. Nakalimutan mo bang may mga mata at tenga ang bayan, sabi niya, na-record namin ang lahat ng usapan ninyo ni Carding, at may kasamang pirma mo ang mga iligal na transaksyon mo, dito sa bayan, tapos ka na, Montefalco. Halos panawa ng ulirat ang mayor, hindi, hindi ako maaaring makulong. Diyan ka nagkakamali, malamig na sagot ni Rico, kapag umaapaw na sa kasamaan, may hustisya na hahatol sa mga kriminal na tulad mo. Ilang linggo ang lumipas, naging malinis ang bayan ng San Marcelo matapos ang pagkahulog ni Montefalco at ng kanyang sindikato. Si Rico, matapos makapagpagaling sa ospital, ay bumalik sa kanyang tahimik na buhay. Hindi na siya ngayon kilala bilang dating pulis kundi tinatawag na siyang bayani ng bayan. Samantala, si Martin naman ay itinalaga bilang bagong hepe ng pulisya ng San Marcelo, nangakong babantayan niyang hindi na muling masadlak sa kadiliman ang kanilang bayan. Sa araw ng hatol kay Montefalco, nagtipon ang buong bayan sa harap ng korte, nakaposas ang dating mayor, payat na at mukhang wasak ang loob.
Bago siya ipinasok sa loob ng sasakyan ng pulis, napansin niyang nasa gilid si Rico, nakatayo at nakatitig sa kanya. "Alvarado," mahina niyang sabi, "bakit hindi mo na lang ako tinapos noon?" Ngumiti si Rico, "Hindi ako katulad mo, Montefalco, hindi ko pinapatay ang mga kriminal, ibinibigay ko sila sa tunay na magpapatupad ng hustisya." Sa sagot na yon, tuluyan ang napaluhod ang dating makapangyarihang politiko. Makalipas ang ilang buwan, tuluyan ang naging tahimik ang San Marcelo, unti-unting bumalik ang sigla ng bayan. Ang dating takot at pangamba ng mga mamamayan ay napalitan ng pag-asa. Si Rico, bumalik sa dati niyang buhay, pero alam niyang hindi pa dito nagtatapos ang kasamaan, dahil sa bansang puno ng katiwalian at kasamaan, kailanman ay hindi natatapos ang laban ng isang tunay na mandirigma ng hustisya. Kapag umaapaw na ang kasamaan, may hustisya na darating upang hatulan at tapusin ang kasamaan.